iFM News.
3 linggo matapos ang isinagawang BSKE, nagsimula nang maghain ng Statement of Contributions and Expenditures o SOCE ang ilang mga kandidato sa lungsod ng Cauayan. Sa eksklusibong panayam ng iFM Cauayan kay Atty Christopher Thiam, City Election Officer 4 ng COMELEC, kasalukuyan na ang paghahain ng mga kumandidato sa nakaraang BSKE ng SOCE sa kanilang opisina. Aniya, napaka-importante na maghain ng SOCE ang mga kandidato, partikular na ang mga nanalong opisyal dahil isa ito sa mga requirements na dapat matapos bago sila tuluyang maupo sa pwesto. Sinabi rin nito na maaaring hindi mag-assume o umupo ang sino mang kandidato na bigong makapaghain ng SOCE. Dagdag pa ni Atty Thiam, walang kasiguraduhan na makakapag-file ng SOCE ang lahat ng mga kumandidato sa nakaraang eleksyon, lalo na ang mga kumandidato at natalo, hindi naman raw maaaring pilitin ang mga ito na magsumite ng kanilang SOCE sa COMELEC. Bagamat may ilang araw pa bago matapos ang pagsusumite, narito ang panawagan ni Atty Thiam sa mga kandidato.
Reminder po sa mga naghain po ng ating mga Certificates of Candidacy dito sa nakaraang October 30, 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan Election, may obligasyon po kayo na maghain o mag-file o magsumite ng inyong SOCE or Statement of Contributions and Expenditures para maiwasan po natin na baka ma-disqualify kayo in the succeeding Barangay and Sangguniang Kabataan Elections, or kung nanalo naman po kayo, baka hindi po kayo maka-assume kasi you did not comply with your obligation to file your SOCE. So hanggang October, ay hanggang November 29 po ang deadline niyan, there will be no extension for filing of SOCE po. So reminder lang po sa ating mga nag-file ng ating mga COC, ay yes, COC.
At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Zaira Cuntapay para sa 98.5 iFM. Idol mo sa balita, tugtugan at public service. Number 1 pa rin sa KBP Kantar Survey, Idol!
iFM News.